Dito naman tayo mga idol sa mall. Ayan, ang ganda mga idol, oh. Oh. So, dito mga idol, tambay-tambay muna mga idol kay antay ni Madam. Nagpalamig si Madam. Ayan, ganda mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan, ang tubig. Ayun mga idol, palamig muna tayo dito sa mall mga idol kay mainit sa labas. Oh. Kaya tambay-tambay muna dito mga idol. Oh, yan, upo-upo, <laughs> ay, ayan ang buhay. Ayan mga idol, oh. Ayan, may ilaw na, oh. Ayan, oh, may ilaw na mga idol, oh. Ayan. Ayun, tubig. Ah, ang ganda na titingnan. Ayan. Ayun mga idol, gala-gala muna dito mga idol sa mall. Habang nag-antay ni Madam. Dito muna mga idol, patingin-tingin sa mga ginto. Oo, mga gintuan dito mga idol. Yan, dito tayo sa mga gintuan mga idol. Tingin-tingin lang mga idol. Ayan, sa gintuan. Ayun, nakita mo yan mga idol. Ayan. Dami mga ginto mga idol, oh. Ayan, nagtitinda mga ginto dito, oh. Ayan. Ayan, mga gandang ginto mga idol, oh. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Kabila naman tayo mga idol. Dito sa kabila tayo. Ayan, maraming ginto, oh. Ayun, mga malalaki mga ginto mga idol. Ayan, nakita mo yung mga idol, oh. Ayan, mga malalaking ginto. Ayan, mga idol. Ayan. Maraming ginto mga idol. Kaya, ayun, hanggang tingin lang tayo mga idol. Hanggang tingin lang. <laughs> Kaya walang pambili. Yeah. Walang pambili mga idol. Ayan, ang dami mga ginto dito mga idol. Ayan, see. Ayan, no? Ang dami mga ginto. Ayan. Thank you for watching. God bless all.